Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang kumuha na nga daw po ng bagong player ang Los Angeles Lakers. At ang balitang nagsalita na si Justin Brownlee sa kanyang kalagayan sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang kumuha na nga daw po ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Ayon nga sa ibinalita ni Michael Scotto ng USA Today, pinapirma na nga daw po ng Lakers ng kontrata ang kanilang pinakabagong player na si Louis King. Sa ngayon nga ay hindi pa rin naman na inilalabas ang detalye ng pinirmahan nitong kontrata. Pero malaki nga daw po ang posibilidad na ito ay isa lamang Exhibit 10 contract. Kaya dahil nga dyan, ay hindi pa rin naman nga siyang tuluyan makakasama sa official lineup ng Lakers. At inaasahan nga na maglalaro lamang nga ito sa kanilang G League team sa South Bay Lakers. Para nga sa inyong kaalaman, si Louis King nga ay ang former G League MVP taong 2021 at nag-average rin nga ito sa G League last season ng 16.5 points, 4.7 rebounds, 5 assists at 1.5 steal per contest sa kanyang shooting na 46.5% sa field goal at 39.3% sa 3-point range plus nagtala rin naman nga ito ng 20 points, 4 rebounds, 2 assists at 1 steal sa isang laro niya sa Philadelphia 76ers. Kaya mukhang jackpot nga ang Lakers sa kanilang pinakabagong player. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nagsalita na si Justin Brownlee sa kanyang kalagayan sa Barangay Ginebra. Katulad nga ng sinabi ng PBA Commissioner Willie Marcial sa kanyang interview sa media. Bagamat man nga hinihintay pa ng liga ang magiging desisyon kay Justin Brownlee, ay kinukonsidera rin naman nga nila na hindi ito suspindihin sa PBA. Since ang nakuhang substance nga sa pangangatawan ni Brownlee ay ginamit ito sa pagpapagaling lamang ng kanyang natamong injury sa kanyang pangangatawan o sa kanyang medication. Hindi rin naman nga sila masyadong istrikto sa ganitong ginamit ni Brownlee, kaya maaari ngang makapaglaro at makahabol pa ito sa Barangay Ginebra sa lalong madaling panahon. Ayon pa nga dito, tinataya nga daw po na 2 games lamang hindi makakapaglaro si Justin Brownlee sa PBA, na isang napakagandang balita para sa mga fans, especially ng fans ng Ginebra. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismong kampo na nga ni Brownlee ang nagsabi na hindi na sila magre-request pa ng confirmatory test. Kaya kahit man nga gustong-gusto ni Justin Brownlee na maglaro sa Ginebra sa darating na PBA Commissioner's Cup, Ay hihintayin pa rin nga niya ang magiging desisyon ng ITA at ng FIBA. At kahit anuman nga ang maging desisyon nito, ay gagawin pa rin naman nga nito ang lahat ng kanyang makakaya at paraan upang makapaglaro siyang muli sa Barangay Ginebra.